Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan. Nandito na tayo sa Daungan. Lulusong tayo ngayon sa Ortiz. Yan, kung mapapansin nyo, tayo, ako lang mag-isa mga boss. Titignan natin mga kalabaw. Kahapon di kami nakalusong ni Boss Andy. Nag-spray kami ng kalamansi, saka pinatubigan ulit namin yung mga napatabaan sa talbusin. O, di naman tayo nakapag-vlog din kahapon. Magpahinga muna tayo. Kasi nga yung pagbablog, isang trabaho pa. Ano din, pag nag-vlog tayo, bibigyan mo rin ng pansin. Kaya nga, ang pagbablog hindi lang basta-basta ano. Baga sa ano, kung may trabaho natin dalawa, kapag nagbablog tayo, nagiging tatlo. <laughs> Ayan. Ako lang mag-isa ng lulusong ngayon. Anin natin yung mga kano. Saan natin yung mga kalabaw, tapos papandar din tayo ng mga makina. Tingnan natin kung alin yung ano. Magdadagdag tayo ng mga tubig. Ayan. Ay ka. Tara mga boss, lusong muna tayo. Samahan niyo ako ngayong maghapon. Tara, lusong-lusong na. Ayan mga boss. Dito na tayo sa farm 2. Magpapandar muna tayo ng makina. Bago tayo tumuloy sa farm 1. Diesel pa naman.
Ayaw. Ayan, mga boss. Ha? Kumano na yung ano. Namemerde na yung pinataba natin nung isang araw. Hindi na ganong dilaw. Ayan. Sumisikat na rin pala si Aring Araw. Wala na naman tubig tong taas. <laughs> Taas, taas. Talagang natitiktik kay ka nga. Natitiktik. Yan na. Ganda na nun. Maganda na rin yung ano natin dito sa farm to. Ganda na rin siya. Oo, hindi na rin ganong ano. Sabi nga, hindi na rin ganong, hindi nakapangitan yung ano natin nito. Kung maganda yung kaya pong Carling. Maganda rin to, syempre. Alaga natin. Pero hindi na ganun ka ano. Yun nga lang may damo. Bago tayo magpangalawang sabog na ng pataba, di-spray ulit tayo ng pandamo. Eh, bubukas tayo ng mga lawas. Lawas, lawas. Daming kalapati oh. Dito kay ano, kay Kuya Elvin. Ano yung palay natin? Walang mga tubig. Isang araw lang, magpapatubig tayo dito. Yan, basta ito yung mga talbusin natin oh. Dami agad supong oh. Ano kaya, patuloy na natin sa ano, yung pinaka-principal niya. Agad nagsupang eh. Dahil medyo ano na yung matanda na yung pula natin. Agad nagsipagsupang. Yan oh. Ano, dami ng ano, usbong sa ano, o supling. Kaso nga lang may namamatay oh. Namamatay. Oh. Namamatay sila. Nagkatama na sa ano yan, dahil matagal bagong naitanim. Nagkatama na yung puno.
Paano na rin natin yung ano. Ito na tayo muna tayo sa kabila. Saka matignan yung mga kalabaw. Ayan mga boss. Ito muna natin mga kalabaw. Ayan. Nagsunog na pala sina Kuya Naro dito. Isang araw nagsunog na sila dito. Nung huli tayong lumusong. Maganda rin yung pagkasunog. Kahit may natirang paunti-unting damo. Pag naroto yan, makukuha na sa roto. Tumabas si Magda, saka si Lena. Ay, ano? Di kayo napuntahan kahapon, no? Di tayo lumusong kahapon. Nasa ilong naman dyan, oh. Ano muna natin? Palubluban muna natin. Yan, mga boss. Dito na tayo sa Foreman. Ayan, oh. Isang araw lang, wala naman din tubig to. Ang taas. Ayan. Dadagdag tayo ng tubig dito sa taas. Ay, ay buhay. Papandar muna tayo makina. Makina. Wala nang tubig. Dapat di nawawala ng tubig to para di makaporma yung ano damo. Ayan mga boss. Kuha natin yung paano natin, palay natin. Ito, di pa natin masyadong nalalagyan ng tubig. Saka medyo maliit pa yung palay. Marami pong makakain ng suso. Ayan, konti lang yung tubig na inano pa natin. Pero maano na yung damo. Kailangan natin madagdagan din kahit konti pa.
Kaya dadagdagan na natin, dadagdagan na natin. Yan. May tubig pa naman din. May tubig pa naman. Ito yung ano, tinubigan natin sa bolto ni Apong Carling. Yung doon diretso na to. Ganda ng palay, oh. Iba yung bulas nito kaysa doon sa farm 2. Pero kasabay lang ng ano niya, sabog ng farm 1 saka farm 2. Ayun. Ganda. Bawi si ano dyan, si Apong Carling. <clears throat> Tumatagas dito sa kanya. Wala na tayong magagawa. Hindi naman natin mapipigil. Talagang ganyan ang buhay. Yun mga boss. Maandar yung makina natin. Nabuksan na natin yung dapat buksan, yung dinadagdagan na tubig. Ay, nandito na yung tubig. Ay. Pumapasok na ulit dito sa kabila. Kung ano, pakakabukas natin mamaya dito para mabilis maano, dumating doon sa dulo. Itong diretso na to, walang tubig. O, wala tayong magagawa dahil yung tubig nito bumaba din sa kabilang banos, tapos dito sa Salisol. Natitiktik. <coughs> Yan. Ano, naginit tayong tubig. Malapit nang kumulo. Tapos, ay, yung ulam natin. Kanin. Tapos, ay, talong, itlog, saka longganisa. Skinless. Oh. Kain na muna tayo. Ay. Yung ano din natin, yung tubig nga natin sa farm to. Maandar niyan. Yung makina. Sakit ng katawan ko. Yun, mga boss, kain muna tayo. Yan, yung ulam natin. Tapos, may saging. Dalawa yan, na ano yun, na upi na isa. Kain muna tayo. Yan. Mag alas 9 pasado na. Malamig pa rin. <laughs> Malamig yung ano ngayon. Malamig yung hangin. Kahit na mainit. Ay, kain muna tayo. Kain-kain po.
Yan mga boss, tignan natin yung tubig natin. Ay ko. Tignan natin yung ano doon. Kung pang ano pa. Kung okay na yung tubig na. Ay ko. Ito matagal-tagal pa to. Lagyan mo natin diesel yung ano. Makina natin. Yun mga boss. Yung masyadong na ano yung tubig oh. Kinakain na suso. Kaya kailangan makapag ano na rin. Makapag itsa na rin ng pataba. Bawasan kaya natin ng konti din to. Kinakain ng suso yung iba. Yun oh. Oh, laki. Kinakain ng suso. Kinakain ng suso yung ano natin sa ang masyadong malalim yung tubig. Kaya kailangan ano lang, yung sakto lang ano yung tubig. So sabugan na natin ng pataba to. Wala yung pasabog dito, nasa kabila. Ayun, boss, pinatay na natin makina dito. Ayan. Ito tubig ng ano dito sa taas. Sasara na rin natin yung binuksan natin kanina. Tapos, ano tayo? Punta tayo doon sa kabila. Sosoga na muna natin yung kalabaw. Aabot na lang natin doon sa pinagsugaan nila kahapon. Para di na tayo babalik mamaya dito. <clears throat> Sasara na natin yung mga ano dito, mga lawas. Binuksan natin doon sa dulo. Ayan mga boss. Kulang pa yata. Paandarin muna ulit natin yung makina. Magkukulang yung tubig na nandun. At malubog ng husto to.
Yan, punta na muna natin yung makina natin doon sa kabila. Paandarin natin yung makina. Yun, nawawala na ng tubig din. Mga isang oras pa siguro. Kulang pa yung tubig nito. Kabilaan. Kulang yung tubig. Oh, pwede na to. Kung lulusong tayo bukas, dadagdagan na lang na ulit natin. Sabagay, bukas na, dagdagan na lang natin bukas ulit. Bukas na lang tayo ulit mag ano. Papaandar ulit tayo ng makina bukas. Lulusong naman tayo bukas dyan. Lulusong tayo ng pataba. Bukas na lang ulit natin dagdagan. Ayan mga boss. Kanina din pa natin binabad na matagal yung ngayon kay Boss Andy. Walang pagtatalian dyan. Kaya ngayon ko palang binabad talaga ng gusto. Ayan. Ano muna tayo ng mga kalahating oras para lumamig yung katawan. Ayan, pinandar na rin natin yung makina. Ayan mga boss, sinoga na natin. Dahil galing sa ano, kakain na yata kahit medyo mainit pa. Nakasoga dyan. Umabot dito sa puno. Yan sisilong. Ay, si Jenny, nandun. Ay. Bukas, ano naman ulit tayo dyan. Lulusong naman tayo ulit. Bukas adjust natin ano, sa gawi doon. Adjust natin. Yan mga boss. Alas 2 na yata. Ayan, papatayin na natin makina dito. Saka sasara na natin yung binuksan natin. Yan mga boss, kaya pala di natin kasamang lumusong ano si Boss Andy. Ayan, birthday niya pala ngayon. Happy happy birthday kay Boss Andy. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan Kaya maaga din tayong uwi ngayon. Birthday niya ngayon. <clears throat> Kaya di na muna natin siya sinama. Pinag-ano muna natin siya. Pinag-day off. Ay, yan. Tapos natin magsara dito. Punta tayo doon sa kabila. Tapos mag-ano tayo. Tawag dito. Papatay na rin natin yung makina doon. Maaga tayo uwi ngayon. Bukas na lang tayo mag-aano dito. Hindi pa natin nakakausap si na Kuya Eddie. Baka may gagawin bukas eh. Eh sa makalawa. Baka busy. Busy, busy. Busy, busyhan. Yun mga boss, punta na tayo sa farm 2. Yun mga boss. Dito na tayo. Tingnan muna natin yung tubig natin. Kung nasaan na. Ay. Yan mga boss, may tubig na rin pala to. May tubig na rin. Ayan. Bukas niyan, wala na naman tubig yan. Kaya madamong ganyan, di natin nalulubog ng maayos yung ano. Damo. Ayan. May palay natin dyan. Magmamadamo tong ano na to. Itong dulo na to. Pero pwede na rin pala.
Ano pa natin ng konti. Mga alas 3. Uwi na ulit tayo. Yan mga boss. Ano kaya pinang-spray ni Kuya Fernan? Yan, nag-spray siya dyan. Oh. May kasama yata ang ano, 240 or ano, Agroxon. Yan, namatay yung ano natin. Oh. Pati yung damo nalanta. Hey! Matalbusin natin, oh. Nalanta rin. Hindi niya kaya nakakita yung mga tanim natin. Alam niya naman may tanim tayo dito. Pati damo sa ano. Yan. Nakalungkot yung ano natin. Oh. Mamamatay na to. Matalbusin natin. Oh. Spray siya ng ano, pandamo. Sa paligi. <coughs> Ay, nako. Kulang pa yata yung pakikisama natin ah. Sana di na lang nag-spray dito. Alam niya naman may halaman tayo. Kulang pa nga yata yung pakikisama natin. Nag-spray siya. Pinakaano niya yung pito niya. Naabuban yung mga halaman natin. Hey! Ang ganda. Ito sa may paano na yan. Nakalunto yung ano. Mamatay na yung mga watalbusin natin eh. Yan mga boss. Ano muna natin yung ano.
Sara na natin mga lawas. Uwi na tayo. Uuwi na. Tayo'y pauwi na. Ay, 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 ay. Uwi na tayo. Bukas naman ulit. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan, nandiyan pa si Haring Araw. Ay! Pauwi na po tayo.